Diretso po tayo, no, for follow-up etong yung Senate hearing kanina. Bagamat ito'y medyo malamya, hindi katulad sa investigasyon sa Congress, mas para sa akin naman, okay naman yung pagtatanong ni Senator Tolentino, hindi lang kasing diin talaga nung mga tanong nila Cong Acop tsaka nila diyan sa Congress nila Tulfo, et cetera, et cetera, no, nila Abante, Bosita, no? But so far okay naman siya. At saka nakaporma siya kasi wala si Bato. Buti na lang busy si Bato. Baka sabihin ni Bato, ay oo, matagal na yung basura na yan. Wala talaga yan eh. Talagang natural na nakakasabay dyan ang mga preso. May nakakatakas talaga dyan tungkol. Baka ganun pa ang sabihin ni Bato eh. Kasi alam mo, parehas sila ni Robin na nakafocus sila more on their experience kesa iniimbestigahan yung dapat imbestigahan. Although si Robin medyo gumigitna naman, si Bato parang ano eh, ha? Medyo siguro hindi niya motibo pero nakukonsinti niya eh. Kasi instead na pinagsasabihan niya, lagi niya tinasabi na normal nangyayari yan. Hindi po lahat ng normal na nangyayari ay tama. Hindi po lahat na normal na nangyayari ay legal. Marami sa normal na nangyayari ay illegal. Halimbawa, may mga lugar, probinsya o city o bayan sa Pilipinas na talagang napakadaming adik. At halos kanto-kanto may nagdadadik, may nag-a-addict. Normal na nangyayari. Pero hindi ibig sabihin normal na nangyayari ito ay legal. So dapat instead na pinagsasabihan ni Bato, hindi niya na sinasabing normal. Ha? Eh ibang klase, mamaya may papakita ako investigasyon sa kanya. Medyo iba siya sa investigasyon dito, especially pag involved ang DOJ, kaysa doon sa iba eh. Mamaya po yan.
Lumapit-lapit ka sa mikropono. Kailan ka tumakas?
July 7 po.
July?
7 po.
Anong oras?
Alas 9 po ng umaga.
Alas 9 na umaga. Anong oras kumukuha ng pumapasok ang truck ng basura?
Alas 9 po.
Alas 9. Sinabayan mo pagpasok, paglabas, ano oras lumabas yung truck ng basura?
Ba?
Anong oras lumabas yung truck ng basura?
Ano?
Anong oras lumabas yung truck ng basura? Sabi mo, pumasok yung truck ng basura ng alas 9.
Opo.
Nakatakas ka rin ng alas 9?
Hindi ko lang po alam kasi wala po ako dalang orasan nun eh.
Walang relo.
Opo, wala po akong relo nun, eh.
Paano mo ginawa ito? Pumasok
Ako, naiisip ko lang, ano kayang pakiramdam ni Catapang habang tinatanong si Cataroja? Hindi tayo nagbibintang, pero ano sa tingin ninyo? Anong pakiramdam ni Catapang?
ka sa truck ng basura? Pumasok ka sa basurahan?
Kumain po ako sa ilalim ng truck.
Sa ilalim ng truck, pumasok ka.
Opo.
Pinag-aralan mo na, nakasya ka dun sa ilalim ng truck. Wala nakakita sa'yo?
Wala po.
Wala. Kahit alam mo meron CCTV roon, wala.
Wala po.
Yung dinaanan ng truck, ganun kalayo mula dun sa sinakyan mo hanggang makalabas ka ng gate.
Hindi ko po alam sir, eh.
Eh, paano mo nalaman nasa labas ka na?
Eh, marami na pong sasakyan, eh.
Marami na, traffic na, marami ka naririnig.
Opo. Opo.
Anong ginawa mo? Anong naririnig mo maraming sasakyan?
Bumaba na po ako sa C6.
Bumaba sa C6.
C6 po. Opo.
C6.
Paano mo nalaman C6 na yun?
Eh, doon po kami dumadaan, eh.
Naka-Waze, may Waze siya. <chuckles> Oo.
Sa C6. Pero kanina, sinabi mo kay Police Major Moratillo, binaybay mo ang EDSA. Malayo ang EDSA sa C6.
Alam mo, yun yung una niyang sinabi. Kaya wala na akong tiwala sa sinasabi nito. Una, sabi niya EDSA. Ngayon C6. Dati sumabay siya sa mga bisita. Ngayon sa ilalim ng truck. Baka mamaya, eto ha, baka mamaya ang katotohanan dyan ay yung una niyang sinabi. Posible. Again, hindi natin alam. Yung una niya sinabi, kaya lang pinabago. Siguro finid. Kasi alam nila, mahuhuli yan. Oh, hindi posible. Basta bigla siya nagbago. For some reason, hindi pa natin alam ba't siya nagbago. Pero sa akin talagang opinion, ito ay pinatakas. Otherwise, patay na ito. Buhay siya. Pumunta siya doon sa mga kamag-anak. Hindi po normal na gawain ng isang takas, pupunta ka doon sa alam ng mga otoridad kung saan ka pupunta. Oh. Tsaka confident siya eh. Confident siya doon sa mga pinupuntahan niya. Confident siya sa loob na hindi siya ginagalaw. So, ibig sabihin, may backer tong malaki na pinatakas. May pinagawa. Yan po ang aking opinion, no? Pero tingnan natin, sino ba mas kapani-paniwala? Yung pinagsasabi nila o yung opinion ko? Kahit yung mga galing preso, kahit na sila Robin, sila Bato, sinasabi nga naman na napaka-imposible yung mga pinagsasabi nito.
Po ako bumaba, eh.
Hindi totoo yung EDSA.
Hindi po, eh.
Ay, yung nagsinungaling ka sa kapulisan.
Opo.
Ay, may kaso rin yun. Alam mo?
Eh, sinungaling na, paano pa natin papaniwalaan yan, no? Pero ang maganda niyan, tama naman yung ginagawa ni Senator Robin, ay ni Senator Tolentino na gisahin yan. Kasi merong managot diyan. Again, para po itong laban sa droga. Ha?
Hindi po dapat tayo nakafocus doon sa runner ng pulburon. Hindi po tayo nakafocus doon sa taga-deliver at malaking bagsakan ng pulburon. Dapat nakafocus tayo doon sa drug lord. Meron po to sa likod. Hindi yan makakatakas ng basta-basta. Meron pong backer yan. Yun ang dapat matumbok. Hindi kung sinungaling lang siya o hindi. Dapat maipalabas sino ang promotor nito. Sino ang promoter nitong si Cataroja.
So anong totoo? Sumakay ka, bumaba ka sa C6. Pagbaba mo ng C6,
Doon po ako naglakad, pauwi po ako Antipolo.
sumakay ka.
Naglakad po ako.
Naglakad ka pauwing Antipolo.
Opo.
Binaybay mo yung Laguna de Bay.
Opo.
Ba't mo nalaman na hanggang doon ba ang destinasyon ng truck?
Yung wala kasi doon po dumaan yung truck eh.
Hindi ko maipakiulit.
Doon po kasi dumaan yung truck eh.
Doon dumaan yung truck.
Opo.
Kakilala mo yung driver?
Hindi po.
Kakilala mo yung pahinante?
Hindi rin po.
Anong suot mo? Ganyan din?
Nakahubad na po.
Ah, nakahubad ka, nakashorts ka na lang.
Opo.
Tuloy ka na sa Angono.
Isipin mo ang init doon. Ang init ng ilalim, nakahubad siya. Yan ang dapat pasubok nyo. Tingnan nyo kung tatagal siyang 30 minutes nasa ilalim ng truck. Ang init ng makina. Nakahubad.
Sa Antipolo po. Opo.
Antipolo, tapos tinuloy mo ang Angono, hindi na.
Hindi na po.
Saan ka naman tumambay sa Antipolo?
Sa Otyo po.
Sa?
Otyo Painaan.
Ba't may kakilala ka ron?
Wala po.
So palakad-lakad ka doon, nakahubad ka lang.
Nakadamit na po.
Saan ka naman nakakuha ng damit?
Sa kaibigan po.
Ah, may kaibigan ka doon. Sino yung kaibigan mo?
Kasuhan yan. Dapat kasuhan yung mga yun.
Si Osme po.
Ano yung PDL
Si Yorme. <laughs> Hindi ko naintindihan yung sinabi.
din dati?
Hindi po.
Ano yung kamag-anak mo, barkada mo?
Kaibigan lang po.
Meron ba nag-utos sa'yo para tumakas ka?
Wala po.
Meron!
Kusang loob ka lang tumakas.
Opo.
We.
Bakit ka naman tumakas?
Sobrang volume po.
Ha?
Sobrang volume po. Wala akong dalaw.
Ah, wala kang dalaw, nainip ka, naburyong ka.
Opo. Opo.
Doon ba sa habang nasa loob ka, may mga nabalitaan kang tumatakas din?
Hindi ko alam sir eh.
Ha? Hindi mo alam.
Hindi ko alam eh.
Meron bang nag-udyok sa'yo na may gagawin ka sa labas pag tumakas ka?
Wala po.
Binayaran ka ba?
Wala
Yung isa pang anggulo yan. Ha? Yung pagtakas niya ay may inutos. O, dapat naimbestigahan yon. Delikado yon. Baka may nagawa tong illegal. Naku, mamaya nang rape pa. Hindi naman sa nagbibintang tayo. Kaya lang, eh, Ang layo nga sa normal na nangyayari. Talagang kwentong barbero ito, eh.
Po.
Kusang loob ka lang.
Opo.
Kusang loob ka. Ang ibig mong sabihin, matagal mo na napag-aralan ang sistema rito, alam mo kung paano makalabas.
Hindi po.
Ay, wala ka ba nakita sa ilalim ng truck na mga salamin?
Wala po.
Ayan, wala siyang ano, walang nag-inspect. Oh, pero doon kanina sinabi may nag-inspect at kita yung orange supposedly.
Hindi ginagawa rito? Yung salamin, may salamin para tingnan yung ilalim?
Wala po ako nakita eh.
Wala ka rin nakita aso.
Wala po.
Wala ka rin dinaan ng humps.
Meron po.
O hindi ka sumabit.
Hindi po.
Hindi ka tumama sa humps.
Malayo po.
Naikot yung propeller, naikot yung propeller ng truck, hindi ka tinamaan?
Opo. Malayo po.
Ilang minuto ka mula nung sumabit sa truck hanggang makarating ng C6? Ilang oras?
Oras oras po.
Ilang oras?
Hindi ko na po alam eh.
Isipin mo oras, oh, nandun ka sa loob nakahubad. Oh, try, try, reenactment dapat tunay yung reenactment, paandarin niyo yung truck. Oh.
Hindi ka nanghalay pagkapit doon?
Hindi po.
Ano ba, nagtali ka o ano?
Nakahiga po.
Paano ka higa doon?
Spiderman 'to pala, si Ant-Man.
Nakasandal po.
Nakahiga, nakasandal. Saan? Sa molye?
Sa chassis po.
Chassis. Di ba mainit yung chassis?
Hindi po.
July 7. July 7 may bagyo.
Wala po.
Wala? Tingnan natin sa ano. Committee Secretary, tingnan mo yung record ng PAGASA kung ano yung, alam ko, bumabaha-baha pa noon. Eh. Tingnan natin yon. So mamaya, sasamahan mo ang committee ito. Ituro kung saan ka nagsimula hanggang saan ka makaalis ng gate nito. Alam mo ba kung nakalabas ka na ng Bilibid?
Opo.
Alam pa, no? Narinig mo kumalampag yung gate, yung trangka?
Opo.
Ano narinig mo?
Ano, nasa labas na po ako ng Bilibid.
So mula nung sumampa ka sa ilalim ng truck hanggang makalabas ka ng gate, ilang oras?
Minuto po, kalahating oras po.
Puno na kagad ng basura.
Opo.
So bago ka sumakay, hindi, ang sabi mo kanina, yung truck ng basura dumating na alas 9, puno na.
Opo.
So pagpasok pa lang, puno na yung...
Hindi po, lumabas po kasi ako, nandun na po yung truck ng basura eh.
Pakiulit.
Lumabas po ako ng brigada namin, andun na po yung truck ng basura.
Lumabas ka, nandun na yung truck ng basura.
Opo.
Isipin mo, truck ng basura at alam naman natin ang kalagayan ng truck ng basura sa Pilipinas. Yung totoo lang po, ha? Huwag tayong magkunwari, huwag tayong maggaling-galingan. Alam natin ang truck ng basura sa Pilipinas may kabulukan na. Yung ilalim niyan, Pansin nyo pagka may dumadaan sa inyong truck ng basura, may mga tumutulo pa. Kasi hindi naman yung iba dyan, may tulo na eh. Yung sahig, oh, bulok na ang mga truck natin. So isipin mo, may tulo yung truck na yon, natutuluan ka ng baho, amoy-amoy mo lahat yung baho, init, sumisingaw yung ewan ko kung tumagal ka ron. Kasi toxic na po yun. Lason na yung amoy nun. Sisirain na yung baga mo sa maiksing panahon, nakababad ka ron sa init. Posibleng natutuluan ka pa ng kung ano-anong kumakatas doon. O, di ba? Amin, napakalayo talaga sa katotohanan ng kwento na ito.
So, ibig sabihin, puno na ng basura.
Opo.
Matatandaan mo ba, makikilanlan mo kung anong uri ng truck yon kung makikita natin mamaya?
Hindi na po eh.
Bakit?
Kasi po, marami po silang truck eh.
Wala nang?
Marami po yung kumukuha nun eh.
Hindi, pero siguro pare-pareho yung truck.
Opo.
Paano mo napili na yung truck na yon na merong higaan, malalim?
Hindi, lahat naman po may gano'n eh.
Ha?
Lahat naman po ng truck may gano'n eh.
Ah, lahat. So mamaya, pag lumabas tayo, kaya mong ituro sa komiting ito kung ano yung uri ng truck, kung saan ka humiga, ganong katagal ka nakalabas.
Opo. Opo.
Handa mong gawin yan bilang pagsabi ng katotohanan.
Opo.
Sa pagtagal mo rito, ganong katagal ka na rito? 2 taon?
Wala pa po 2 taon.
Marami ka na naririnig na kwento na marami na rin gumawa ng gaya ng ginawa mo?
Opo.
Mga ilan na?
Hindi ko na po masabi sir eh, wala po. Hindi ko alam po.
So, yung mga nababalitaan mo habang kumakain, nagkukwento-kwentuhan kayo sa Bisaya, nagsusultihan, nakabalik sila?
Hindi ko alam sir eh, balita ko eh, patay na po eh.
Patay
Katulad niyan, no? Patay. Sa kanya mismo galing. At alam ng lahat dyan, sila Robin, yan din ang sinasabi. Nakatakas ka sa maximum, buhay ka. Tapos nakabalik ka, buhay pa rin. Oh. Doon pa lang eh. Aurea Haway, maraming salamat. Oy, thank you, pang Starbucks. Thank you, thank you sa kusang loob at patuloy na pag-sponsor ng live natin. Ha? Thank you, Aurea Haway.
na.
Yung iba na po, pinapatay eh.
Pag nakalabas, papatay na.
Opo. Hindi ko alam.
Kaya hindi na nakabalik. Eh bakit ginawa mo pa lumabas din kung alam mo
Oh, yun lang po alam.
O, ang tanong doon, bakit ikaw hindi pinatay? Dapat mas maganda po sana ay ganun ang tanong ni Senator Tolentino. Yung mga nakakalabas, pinapatay. Bakit ikaw hindi pinatay? Anong meron? Diba? Hindi ko sinasabing tamang patayin lahat ng tumatakas, pero unusual.
Anong meron ngayon? Bakit kakaiba yung kwento? Dahil nakaupo si Catapang? Dahil nakaupo si Angelina? Kung hindi, ano? Oh, ganun dapat ang iniimbestigahan dyan.
Pinapatay yung iba?
Pasalamat nga po, binuhay po nila ako eh.
Nagpapasalamat ka, binuhay ka nila, binuhay ka ng, yan, ng Angono Police, lahat.
Opo. Pulis Angono eh. Opo eh.
Kahit alam mo na malaking kahihiyan ang binigay mo sa Bucor.
Kaya po eh. Kaya humingi po ako ng pasensya sa lahat po ng Bucor eh. Kung nakayawa, humingi po ako ng malaking pasensya sa lahat po ng Bucor.
Humihingi ka ng pasensya kina General Catapang at sa lahat ng taga Bucor dahil binuhay ka pa.
Opo. Opo. Kaya po kung sakali po makakount niyo po ako, pasensya na po kayo.
Kung sakaling,
Kung sakali po makakount po nila ako, eh, mababago po ako.
kung patatawarin kami, bago kang kaso, yung evasion of sentence, maghihiring, pinag-uusapan natin yan. Balikan ko yung unang nabanggit mo kanina. Marami ka narinig na istorya na tumakas dati, nakabalik, yung iba, yung iba namatay. Sabi mo, doon ba lumakas yung loob mo?
Opo. Opo.
Gayahin ko kaya ito.
Hindi po sir eh. Mga,
Ganon din daw yung ginawa nila. Sasakay sa ilalim ng truck.
hindi ko po alam sir eh.
Ay hindi, nakipag-istoryahan ka. Ano yon? Sa iyong selda o sa iyong mga kasama sa...
Wait.
Sige, sige, Sputnik ka, no?
Opo.
Kilala mo si Mr. Capone?
Opo.
Ano mo yon?
Commander po namin.
Commander
Alam mo yung nangyayari dyan, hindi malayong ano yan eh. Mabubuking at mabubuking talaga ito. At may follow-up. Alam mo maganda doon, sinabi ni Senator Tolentino, meron pang kasunod. Hindi pa tapos yan.
nyo. Pero binilang ka nung umaga, di ba?
Opo.
Binilang ka nung tanghali? May bilangan ba nung tanghali?
Opo.
Nandun ka.
Wala na po.
Wala na. July 7.
Opo.
Pero nung humarap siya dito, ang sabi, nung nagbilangan, nandun ka pa nung hapon.
Wala na po ako nun.
Wala ka na.
Opo.
Yung sinabi nung mga kasamahan niya, hanggang hapon may andun pa siya. Kaya nga naiiba kwento nito.
So, ganun katagal mo ito pinlano?
Isang linggo po.
Ah, isang linggo. Pinag-aaralan mo yung truck. Araw-araw dumarating yung truck.
Tama, Mrs. Daco, bakit din alam ni Angelina kung asaan to si Cataroja? Yun nga eh. Yun yung malaking question doon. Bakit alam ni Angelina? Ang nag-link po sa kanya sa paghuli ay si Angelina. Bakit alam? Oh. Posible ba siya nagpatakas? Hindi siya nagbibintang. Pero nakakapagtaka yun. Ang tagal niyong hinahanap, alam naman pala kung nasaan mahuhuli.
Na pinagdudahan na nasa septic tank, et cetera, et cetera. Yun naman pala, alam kung asan.
Alas 9.
Opo.
So pinag-aralan mo araw-araw, walang, di ba meron doon mga sinasabi ni
Correct, Gemma Pasyente, galing na imbestigasyon ni Tolentino pag wala si Bato. Kaya nga sana, wag mo nang pasamahin si Bato. Diyan ka na lang, samahan mo na lang sa imbestigasyon diyan sila Senator Tulfo diyan. Wag ka na mag-focus dito.
Senator Robin Padilla, meron barangay tanod.
Opo.
O yung barangay tanod, di ka nakita?
Hindi po eh, kasi marami pong nakatapon ng basura eh.
Marami nakatapon na basura na nakakalat, nagtago ka ron.
Opo. Hindi po.
Ano ibig sabihin? Busy sila.
Opo.
So sinamantala mo, pero sabi mo kanina, puno na yung truck nung dumating eh.
Kaya nga po, kumukulo-kulo po ako ng mga oras na yun. Kumukulo-kulo po ako sa pagbuhat po ng basura.
Ah, tumutulong ka magkarga ng basura. Dump truck, bukas ang likuran.
Opo. Opo.
Anong dump truck? Bukas ang tagiliran, bukas ang likuran?
Bukas po yung likuran.
Bukas ang likuran. So paghagis mo ng basura sa likod, siguro, habang naandar,
Meron po dumaan na L300.
may dumaan na L300.
Opo.
Nung dumaan yung L300, sinamantala mo,
Doon na po ako pumasok sa ilalim.
pumasok ka sa ilalim ng truck.
Opo.
Ano naman yung L300 na yon?
Ayun po yung kumukuha po ng pagkain, Mang Kiko.
Yung bang tinakasan mo, malapit doon sa lutuan?
Opo, malapit po.
Pag pumunta tayo mamaya, may tuturo mo lahat yon?
Opo.
Wala na akong maidadagdag na katanungan. Kung nagsisinungaling ka, kung ano man ang gusto mo, malalaman natin ito mamaya at hihintayin ko rin yung resulta ng Board of Inquiry. Ganong katagal mo nilakbay mula doon sa sinakyan mo sa ilalim ng truck hanggang makalabas ng gate? Ganong katagal?
Mga kalahating oras po.
Kalahating oras.
Opo.
So, nung nakalabas sa gate, narinig mo sumara yung gate, maganda na yung pakiramdam mo.
Opo.
Dumaan na kayo ng expressway, SLEX.
Opo.
Alam mo rin yung SLEX?
Opo.
So wala kang
Ayan, dumaan. Kasi Muntinlupa ito eh. So definitely dadaan ng expressway ito. So kahit sabihin mong truck yan, tatakbo pa rin ng pagpalagay mo ng 60 to 80 yan. Yung truck na yan. Ha? Mabilis po yun sa tagtag niyan. Bulok na po karamihan at kung kahit hindi po bulok, pag puno po ang truck, matagtag yan, lahat po ng baho niyan, mag-aamo yan. Yun na lang iisipin mo. Dumaan ka ng expressway, nakasabit ka. Napaka-imposible.
hindi ka nag-isip na sa SLEX na lang ako bababa.
Hindi po.
Kasi titigil din yan, magbabayad din sa toll gate.
Pati yun, paano niya nalaman na wala siya sa toll gate? Kasi huminto, siyempre tsatsamba ka. Oh. Pagka may huminto, kahit saan yan, bababa ka na. Makatakas ka.